Hello mga kaibigan, welcome back sa Raven's Journal. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang tungkol sa SSS Lump Sum o One-Time Payment. Siguro, natanong mo na rin sa sarili mo, paano kung hindi ko mabuo yung 120 months na hulog, may makukuha pa ba ako? Oo, may makukuha ka pa rin, at yun ang lump sum. Kaya kung interesado ka, tapusin mo ang video na ito kasi ipapaliwanag ko sa simpleng paraan. Ano ang lump sum? Unahin muna natin. Ano ba ang lump sum? Ang lump sum ay yung isang bagsakan na bayad na ibinibigay ng SSS sa isang miyembro na nag-retire pero hindi umabot sa minimum na 120 monthly contributions o 10 years. Ibig sabihin, kahit mag-60 ka o 65 years old ka na, kung kulang ka sa hulog, wala kang buwanang pensyon. Instead, ibabalik sa'yo ni SSS yung lahat ng contributions mo, kasama ang share ng employer at pati yung interest na kinita ng mga ito. Sino ang qualified? Sino ba ang nakakatanggap ng lump sum? Una, yung mga miyembrong nag-retire pero kulang ang hulog. Pangalawa, yung mga benepisyaryo ng miyembrong namatay na hindi rin nakaabot ng 120 months. Pwede rin yung mga permanenteng na-disable o nagkasakit, basta hindi umabot ng 120 months na contributions. Sa madaling salita, lump sum ang option para sa lahat ng hindi pasok sa buwanang pensyon. Magkano makukuha? Ngayon, syempre ang tanong, magkano ba ang makukuha sa lump sum? Ganito lang kasimple. Ang lump sum ay katumbas ng lahat ng contributions mo, employee share, plus lahat ng employer contributions, kung employed ka, plus interest. Halimbawa, si Anna ay nakapaghulog ng 80 months sa SSS at employed siya. Ang personal contribution niya ay 50,000 piso. Ang employer contribution ay 50,000 piso din. Dagdag pa ang interest, sabihin natin 10,000 piso. So ang lump sum na makukuha ni Anna pagdating ng retirement ay 110,000 piso. Isang bagsakan niyang matatanggap yun mula sa SSS. Pero baka itanong mo, alin ang mas maganda, lump sum o pension? Kung kompleto ka sa 120 months, automatic na monthly pension ang makukuha mo. Kung kulang, lump sum ang ibibigay sa'yo. Ang kagandahan ng pension, buwan-buwan kang may matatanggap habang buhay. Pero sa lump sum, isang bagsakan lang. Kaya mas maganda talaga kung makamplito mo ang 120 months para tuloy-tuloy ang kita mo kahit retired ka na.
Tip lang mga ka-journal, kung kulang ka pa sa 120 months at papalapit ka na sa retirement age, pwede ka pang humabol. Pwede kang mag-voluntary contribution para makamplito mo yung kulang. Kaya magandang i-check mo lagi yung SSS account mo online para alam mo kung ilang buwan na ang nahulog mo at kung may habol ka pa bago ka mag-retire. Shoutout nga pala kay Ma'am Norma Monsanto. Maraming salamat po sa panonood ng aking video, at sana ay makatulong ako sa inyong katanungan. Heto po ang kanyang tanong. Kapag nilumpsum ko SSS ko, wala na po bang makukuhang burial benefit ang pamilya ko? Magandang tanong yan. Kung lump sum o one-time payment lang ang na-avail ng member, halimbawa, hindi siya umabot sa minimum na 120 contributions kaya walang monthly pension, oo, may matatanggap pa ring burial benefit ang pamilya. Hiwalay ang burial benefit sa lump sum o pension. Ang lump sum ay para sa primary beneficiaries gaya ng asawa, anak, kung wala ay parents or next of kin. Ang burial benefit naman ay fixed amount na ibinabayad para sa gastusin sa libing. Sa kasalukuyan, ang burial benefit ng SSS ay 20,000 piso hanggang 40,000 piso depende sa contributions ng namatay. Kaya kahit lump sum ang nakuha ng beneficiaries, may dagdag pa ring burial benefit na pwedeng i-claim. Gusto mo ba gawin kong simple na comparison table para mas malinaw yung pagkakaiba ng lump sum, pension, at burial benefit? Sige, ginawa ko ng simple comparison table para madaling makita ang pagkakaiba. Unang benefit na makukuha ay yung monthly pension. So, kanino ba ito napupunta? Diretso ito sa mga primary beneficiaries, usually yung asawa at mga anak. Kailan naman ito makukuha? Kapag may at least 120 contributions yung member bago siya pumanaw. At ang good news dito, lifetime ito, habang buhay yung beneficiaries, tuloy-tuloy din ang pension. Kaya mas maganda talaga kung mas marami ang hulog, kasi ibig sabihin mas mataas din ang matatanggap nila. Pangalawa naman ay ang lump sum benefit. Sino ba ang makakatanggap nito? Una, yung mga primary beneficiaries. Pero kung walang asawa o anak, mapupunta ito sa parents o next of kin. Kailan ito makukuha? Kapag yung member ay hindi umabot ng 120 contributions bago siya pumanaw. Magkano naman? Ito ay one-time payment, base sa total contributions at average monthly salary credit ng member. At take note, wala ng monthly pension kung lump sum ang makukuha. Pangatlo naman ay ang burial benefit. Sino ang makakatanggap nito? Karaniwan, yung pamilya o sino mang gumastos para sa libing. Kailan ito nakukuha? Kaagad kapag namatay ang member, pensioner man o hindi. Magkano? Nasa 20,000 piso hanggang 40,000 piso. At tandaan, hiwalay ito sa monthly pension o lump sum. Ibig sabihin, makukuha pa rin ang burial benefit kahit lump sum lang ang benefit ng member.
Ang AMSC ay Average Monthly Salary Credit. Gusto mo ba gawan ko rin ng sample computation para makita kung magkano ang pwedeng ma-expect sa lump sum at burial? Kung ang sagot mo ay oo, perfect. Gumawa ako ng sample computation para mas klaro. Halimbawa, namatay si Juan, SSS member. Contributions niya, 60 hulog lang, hindi umabot ng 120, kaya lump sum. AMSC or Average Monthly Salary Credit, 12,000 piso. Una, lump sum computation. Formula, total contributions plus interest. Halimbawa, bawat buwan 1,320 piso ang hulog, base sa 12,000 piso MSC. 60 contributions times 1,320 piso equals 79,200 piso. Interest, approximate, katumbas sabihin na nating 80,000 piso lump sum. Ikalawa, burial benefit, fixed amount, 20,000 piso hanggang 40,000 piso, depende sa contributions. Since may 60 contributions si Juan, pasok siya sa 30,000 piso burial benefit. Ikatlo, total na makukuha ng pamilya. Lump sum, 80,000 piso. Burial benefit, 30,000 piso. Total ay 110,000 piso, one time, wala ng monthly pension. Kung si Juan ay naka 120 contributions pataas, ibang usapan na, kasi pension na ang makukuha buwan-buwan plus may burial benefit pa rin. So ayan mga ka-journal, malinaw na. Kung kulang ka sa 120 months, lump sum ang makukuha mo. Pero kung pasok ka sa 120 months o higit pa, monthly pension naman ang para sa'yo. Ngayon alam na natin na kahit lump sum lang, may burial benefit pa rin ang pamilya. Pero siguradong curious ka rin, kung sakaling mawala ang isang SSS member, sino ba ang unang makikinabang sa death benefit? Asawa ba, anak, o magulang? Yan mismo ang pag-uusapan natin sa next video. At syempre, gusto ko rin malaman kung saan ka nanonood ngayon. Kaya i-comment mo sa baba kung taga saan ka. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka lagi sa ating mga SSS tips and guides. This is Raven's Journal, and see you in the next video.